Sa mga nagtatanong pala dito sa aking mga nakaraang video, no, kung nagpo-pruning daw po ako dito sa aking talong. So hindi po ako mga ka-farmers nagpo-pruning dito sa aking mga talong. So yung ginagawa ko lang po ay tinatanggal yung kanyang mga dahon na matatanda sa baba at saka yung mga sanga niya pong wala na pong pakinabang, yung makikita naman natin na hindi po siya nabubuo, hindi po siya magkakaroon ng bunga o hindi po siya mabubuo yung kanyang mga bulaklak. So yan lang po yung aking ginagawa dito sa aking mga talong. Ayan, ngayon, kahapon ko lang po ito in-update. So ngayon 50 days na po ito ngayon, no. Ayan. So yung ginagawa ko po, ito po yung ginagamit ko, yung tawag po dito sa amin sangget. So kailangan matalas lang po siya mga ka-farmers, no. Kailangan matalas para kunting hila lang natin, mapuputol po kaagad yung kanyang mga dahon, no. So pwede naman po yung gunting. So pero yung sa akin, ito yung ginamit. So tulad po nito, ayan, meron na rin sana siyang bulaklak mga farmers, no. So tatanggalin ko na po yan. So sa pinakapuno. Ayan. So tulad po nito, ito po yung kanyang dahon, tapos meron po siyang ano nga tawag dito? Suwi, ayan. So tinatanggal ko na rin po yan mga ka-farmers. Ayan. Para makapokus po sa taas. So tulad po nito, ayan, meron po siyang bunga, no. So pupokus po yung abonong kakainin niya dyan sa kanyang bunga. So ito, mataas na po ito mga farmers at meron siyang main na bulaklak. Ayan. Ano, saan na ba yan? So ito, ayan, meron siyang bulaklak. So hindi ko po yung tatanggalin. So dito lang po sa pinakababa. Tapos, ayan. Para po mga ka-farmers, pag nag-spray po tayo, halimbawa may mga insekto sa kanyang sa baba. Ayan, tanggalin na natin yung bunga. So matatamaan na po yung mga insekto dyan mga ka-farmers, dahil maraming insekto na nakatago sa ilalim ng kanyang mga dahon. Kaya pag nag-spray tayo, madali na lang po silang tatamaan, no. Dahil kapag masyadong makapal po yung dahon niya, karamihan kasi ng mga insekto, so nakatago sa ilalim.
Kaya kapag nag-spray tayo, hindi po maubos-ubos yung mga insekto na yan. Kaya kapag ganito kalinis yung kanyang dahon sa baba, wala siyang masyadong dahon sa baba. Ayan, ganyan na po siya yung itsura niya mga ka-farmers. So ito matutuloy na po itong ano niya, yan, yung bunga. At saka ito. So baluktot na po yung isa na yan. Yan, tulad po nito mga ka-farmers. Yan, matutuloy na po yan. Yan o. So ganyan lang po yung ginagawa ko. Parang semi-pruning lang siya mga ka-farmers, no. Kasi karamihan po sa iba, tinatawag po nilang Y pruning. Simula po na magkakaedad po yung talong natin ng 25 days, simula na inilipat tanim. Psst, alis dyan. Psst, alis. Simula ayan, sabi 20 days to 25 days. Pwede na po tayo mag Y pruning, no, sa ating talong. Kapag may nakita na po tayong Y, so pwede na yan. Pwede na tayo mag Y pruning. So dito sa aking ginagawa mga farmers, itong semi pruning lang po, no. Pagtatanggal lang po ng mga matatandang dahon at walang pakinabang mga sanga. So sa ilang taon ko pagtatanim ng talong mga farmers, no, hindi pa po ko naka Y pruning. So karamihan ito po yung ginagawa ko sa aking mga talong. So baka sa next sa tanim ko po, susubok na po ako ng Y pruning, no. Tatry natin. Dahil may mga nakikita kasi ako at saka mga kaibigan ko na nagtatanim sila ng talong, nagwa Y pruning po sila. So maganda po, quality po yung kanyang mga bunga. Yun lang po yung kagandahan sa Y pruning, malinis po siya at madaling mag-spray. Kapag naka Y pruning ka kasi malinis na po yung kanyang baba. Sisa sa walang pruning, masukal po, makapal po yung kanyang dahon. So hirap po mag-spray. Halos karamihan ng mga insekto ay nakatago po sa ilalim. Kaya ganun. So yan kanyang mga bunga mga farmers. So marami siya. Halos hindi ko pa po ito natanggalan yung kanyang mga dahon. So halos ngayon pa lang po ako nagsisimula sa pagtatanggal ng mga matandang dahon sa baba. Kaya marami pa akong gagawin dito mga farmers, no. Yan, no. So dito tatanggalan ko din po yan. So ayan na, dito pala mga ka-farmers. So nagtry pa ako dito nung sa mga huli kong itinanim, no, yung mga ulip kasi may mga namatay. So nagtanim ako. Kapag may namatay kasi mga farmers, no, tinatamnan ko po siya ng dalawa or tatlo, ayan, no, sa isang butas. Tapos ginawa ko po siyang Y pruning. So ito po yung kinalabasan na yung una niyang bunga nalaglag, tapos yung sunod niya, alis dyan.
Alis, nabuo ito. Y pruning siya mga farmers. Oh. So ito yung kanyang bunga natuloy, tapos ay yung isa. So ito naman, Y pruning din to. So wala pa siyang bunga. Yan, ganyan kalinis po yung sample po ng Y pruning mga farmers. So dahil ginawa ko na po kasi, kaya sabi ko next kong tanim magwa Y pruning na po ako mga farmers. So yun lang po yung mga ano masasabi ko sa mga nagtatanong kung bakit hindi po ako nagwa Y pruning. So bali nagbabawas lang ako ng matandang dahon dito sa kanyang mga puno.